Yo, magandang araw mga kap. Kamusta kayong lahat? Para nga pala sa video na to ay meron tayong a-attendan na braiding seminar. Kaya ito, papaampon ko muna tong anak ko. Exactly 9 a.m. ay umalis na ako sa amin at papunta na ako nito sa mga oras na to sa may Robinsons kasi sa tabi ng Super 8, dun yung sakayan from Batangas to Cavite. So sa Imus Cavite nga pala gaganapin yung seminar at para sa akin talaga tong araw na to kasi hindi ko na kailangan maghintay pa ng matagal sa van kasi ako na lang yung nag-iisang pasahero na hinihintay para umalis. At sa mga oras na to, ayan, biyahe na kami. 2 hours din yung biyahe from Lipa, Batangas to Dasma. Then from Robinsons Dasma ay sasakay ka ng bus papunta ng Imus, Cavite. Wala kasing direct transportation from Lipa to Imus, Cavite. Talagang putol-putol yung magiging biyahe mo. Pero itong group na to yung nagsisilbing guide ko, lalo na pupunta ako sa lugar kung saan hindi ako masyadong pamilyar. Ipopost mo lang dyan kung saan ka magmumula at kung saan ka pupunta. Then bahala na yung mga commuters mag-comment kung ano yung pinakamadaling way para makarating ka. Ilang sandali pa ay nakarating na tayo sa venue at nag-start na nga pala yung seminar natin. Maraming iba't ibang sikat na braider yung umattend dito. Nandiyan din si Dreadzilla, ang kapatid natin mula sa MNP. Sobrang solid ng araw na to, sobrang dami ko natutunan, dami ko rin nakilala, yung mga sikat na braider sa TikTok at Facebook ko lang dati napapanood ay nakasama ko sa iisang lugar. At ito nga pala yung admin ng Braids Philippines, siya si Ma'am Miss Giselle. At kung gusto mo rin, kung interested kang matuto mag-braids, ay yun, pwede kang sumama sa seminar at workshop na kinakandak niya. PM nyo lang siya sa Facebook. Dito, pinagsample nga pala yung isa sa sikat na braider natin dito sa Pilipinas. Siya nga pala si Almira Braids. Kung sa larangan ng dreadlocks, ako'y na-inspire gumawa ng dreads dahil kay Dread Manila sa mga videos niya. Pagdating naman sa braids, eh dito ako na-inspire sa paggawa dahil kay Almira. Maaaring hindi niyo yun alam, pero yung mga Facebook videos and TikTok videos niya yung lagi kong pinapanood nung nag-uumpisa pa lang ako mag-braids kasi sobrang galing talaga niya, kaya feeling ko sa sarili ko ang sarap matuto. Matagal ko na rin naman kilala si Dreadzilla at talaga namang halimaw siya sa braids, pero yung mga panahon na yun ay hindi naman ako interested mag-aral pa, parang focus lang ako sa dreads noon. Pero ngayon yung mga videos nga ni Almira yung nag-push sa akin para matuto. Next naman na example sa atin ay si Kida. Ayan, bale, sikat din to sa TikTok. Sa TikTok ko siya una napanood noon, binebraids niya yung sarili niya. Nagulat nga rin ako nung nandito siya kasi sa TikTok ko lang talaga siya napapanood. At yun, pinapanood ko talaga kung paano niya gawan yung sarili niya. Yan nga yung braids niya, siya lang din gumawa niyan eh. At dito naman, iba rin yung technique niya sa paggawa ng braids. Hindi katulad nung kay Almira, may sarili rin siyang style. Next naman example is si Cap John Ray. Ayan, hindi ko lang alam yung saan yung location niya pero halimaw rin itong gumawa ng braids. Dito naman ang gagawin niya ay cornrows at parehas kami ng style niya or technique sa pagko-cornrows. Kumbaga sa dreadlocks, eh parehas kami ng stroke nito ni Cap John Ray at ayun, halimaw rin talaga siya gumawa ng cornrows. At ang huling example sa atin ay si Cap Carl or Uncle Braids sa Facebook. Ito namang style dito ni Cap Carl ay kakaiba. Yung kumbaga old school cornrows yata yung ginagawa niya dito. Ako kasi nung nag-explore ako, iniisip ko rin kung uubra ba yung ganong way. Kaso wala akong nakikitang Video sa YouTube, TikTok, or Facebook na ganong klase ng pagko-cornrows. Pero dito sa seminar na to, nakita ko na umuubra pala. Ito kasi si Cap Carl ginawa niya eh. Tapos yung outcome, same pa rin pero parang mas madali. Hindi ko na lang papakita kung paano niya ginagawa dito sa video na to. Pero ayun, umattend na lang kayo ng seminar or workshop para malaman nyo rin. So after ng sample ng mga kapwa natin breeders, ito naman si Cap Dredzilla ang nag-seminar sa atin kung paano mag-prepare ng mga extensions. At dito naman si Cap Breedzilla naman yung nag-sample sa atin kung paano yung way nila ng pagbe-braids. At ayan, marami kayong matututunan kaya hinihikayat ko yung mga baguhang braiders dyan na umattend next batch. Sobrang solid talaga umattend sa mga ganitong klaseng seminar. Bale, dalawa na yung nagiging certificate ko from dreadlocks at braids. Pero syempre hindi man matatapos yung pag-aaral natin doon. Kapag may opportunity tayo matuto, eh a-attend tayo ng a-attend kasi magandang investment yung skill, something na hindi mawawala sa'yo. Unlike sa pera na uubos, material na bagay ay nawawala din. Yung skills kasi eh, nahahasa over time. So after ng seminar, syempre kainan na at sobrang dami nga pala pagkain dito. Ambag-ambagan na lang ng dala. Ang dala ko dyan soft drinks lang. Pero yun lang, ang dami naman kasing pagkain talaga. At tapos na nga yung seminar, ito na yung certificate natin. Maraming maraming salamat sa buong pamunuan ng Braids Philippines, kay Ma'am Miss Giselle, sa mag-asawang Zila at sa mga speakers natin dyan, mga kapwa breeders na nakakilala. Sa part na to, tumigil yung bus na sinasakyan namin, kaya ako kinabahan na rin kasi anong oras na rin ito. Tapos baka wala akong masakyan pa uwi. Ito ay bus from Imus to Dasma pa lang, hindi pa ako nakakasakay from Dasma to Lipa, Batangas. Ang naging sistema ay itatransfer kami sa ibang bus na biyahe ng Dasma. Ang problema ay yung mga bus na babiyahe, syempre may mga pasahero na rin yun. Kasama ko na stranded dito sina Cap Carl at Cap Denver at yan, sa mga oras na yan kinukutuban na talaga ako kasi baka hindi ako umabot ng biyahe pa uwi ng Lipa. After 30 minutes na naka-stranded kami, ayan, sa wakas nakasakay na kami. Magkakahiwalay na kami ni na Cap Carl at Cap Denver dyan. At yung oras natin dito ay 6:39. Kinukutuban na talaga ako kasi baka hindi ako umabot sa van. Pagbaba natin ng Robinsons Dasma, diretso na tayo dito sa sakayan ng van papunta ng Lipa, Batangas. At tulad ng sabi ko sa inyo, sa akin tong araw na to. Kasi katulad ng pagsakay ko kaninang umaga, eh ako na lang hinihintay na pasahero pa uwi ng Batangas. Swerte talaga, hindi na natin kailangan maghintay na matagal. At sa mga oras na to, nakarating na tayo sa Lipa, Batangas. Waiting na lang tayo sa Angkas Rider natin. At dito ko na rin nga pala tatapusin tong video na to. Kung umabot ka pa rin sa part na to, eh maraming maraming salamat sa panonood. Gusto ko din pasalamatan yung mga admins ng Braids Philippines, kay Ma'am Miss Giselle, kay Cap Dreadzilla, kay Cap Braidzilla, at sa mga kapwa ko breeders na umattend at nakaapira nung araw na to. Kaya ayun, salamat sa panonood, salamat sa pagsama sa akin ngayong araw at ayun, pa-schedule na kayo. Ang shop ko po ay located sa Lipa City, Batangas, gumagawa ng dreadlocks, braids, dreads, and cornrows. Meron po tayo YouTube, Facebook, and TikTok, The Dreadlocks Factory.